Napakasarap sa pandinig. Yung matatanggap mo na ang bunga ng isang linggo mong pinaghirapan. Masaya sa pakiramdam, di ba? Kaya lang, pag uwi mo ng bahay, nakabudget na pala ng misis mo sa mga bayarin at gastusan. Kunti na lang ang tira. Ano pa, kundi mag-aantay na lang ulit ng susunod na sahod at aasa na baka malaki na ang matitira pagsahod. Okay lang yan. Ang mahalaga, may trabaho na pinagkukunan ng panggastos sa araw-araw. Sipag lang, tiyaga lang, laban lang. Malay mo, malay natin. Pagdating ng araw, magbubunga ng maganda ang sipag at tiyaga na ipinunla mo. Paalala lang, mas okay pa na ang pinaghirapan mo, pakinabangan ng pamilya mo sa mga pangangailangan kaysa mapunta sa isang bagay na walang kwenta.